Kuha na, pag salubong sa hangin na malakas at saka sa malalaki ang alon. Kaya yung unahan sa roda, gaganon-ganon doon sa pagbagsak siguro nun. Ang nangyari nun, naputol na yung doon sa may parteng bodega, dyan sa may paltik na yan. Talagang baak talaga kagad. Lahat ng banog-banog. Ayan, mga banog-banog lahat ito ay nakaperno na siya. Tapos nakatali pa, doble siya. Sabi sa akin kahapon mga soyo, itong sakay dito sa bangka na to, sa Ivan Jan. Nakausap ko po dun sa live. Ay yung bangka daw po ay naitabi na sa parteng Santa Ana. Ayun, what's up mga kasoyo? Magandang araw po sa ating lahat. So, tamang kwentuhan lang muna tayo mga soyo at tamang silip dito sa ating munting bangka. At yan, inakit ko nga po yung ating operator dito sa ating munting bangka ay may gagawin na po sila ngayon kaya hindi natuloy yung aming laot. Ang plano ko mga sana mga soyo ay pupunta sana dito sa parteng gitna lang at manghuli tayo ng pangulam-ulam lang. At makuha natin tong ating munting bangka. Ayan. Tamang silip lang muna tayo. At yun, update dun sa mga sa natrahedya na dito sa ating barangay mga soyo na lumubog. Napanood nyo na po yun yung ating video na kuan about doon sa bangka na yon. At wala po talagang natagpo ang tao doon sa bangka. Kundi bangka lang po nakita ay putol po yung unahan. Kaya yun po yung ating huling update. Pero may ilang araw pa man siguro na kuan, balitaan po natin yung bangka ni kung kasi ang sabi sa akin kahapon mga soyo, itong sakay dito sa bangka na to sa Ivan Jan. Nakausap ko po dun sa live. Ay yung bangka daw po ay naitabi na sa parteng Santa Ana. Kaya yun po yung huling balita. Doon sa napanood natin, ay salamat po doon sa nag-cover nga pala, doon sa nag-video doon sa bangka na yun na lumubog. Yan, i-mention ko na lang siya dito sa screen yung pangalan niya. Salamat po ng marami dahil na videohan mo po, idol. At napakita mo po sa ating mga kababayan ang sitwasyon doon sa bangka na nagkataon na gano'n ang trahedya. Salamat po ng marami at na ipakita mo sa amin ang pangyayari. So yun.
Tsaka about dun sa mga issue mga suyo, sa mga nag-comment ay wala na po ako, labas na po ako doon dahil doon sa post ni Idol Romel TV Ka-Vlogger ay iba't iba pong samot-samong sari ang mga nakakuan doon, naka-comment. Iba-iba po ang kanilang mga comment. Kumbaga may pagsisisi, yung iba ipagpa sa Diyos na lang, ipapanalangin na lang sa Panginoon na gano'n ang mga kuan nangyari. At ayun, wala na, labas na po ako doon mga soyo dahil tayo po ay nag-update lang po doon sa nangyari kahapon. At sinamantala ko na rin na na-vlog ko yung bangka na ito, yung Iris G. Yan. Yan po yung Iris G. So salamat din po kay Kapitan Junior at tumawag doon siya sa mga kaibigan niya sa laot. Nairadyo niya kung ano na pong mga balita. So yun nga, confirm na yung bangka ay walang tao po. Talagang wasak yung unahan. At yung hulihan ay hindi pa namin nakita kung anong kalagayan. Kasi putol talaga yung unahan. Baka nangyayari yon siguro sa pwersa ng parakyut nila at doon sa lubid at saka sa pagkuha na, pag salubong sa hangin na malakas at saka sa malalaking alon. Kaya yung unahan sa roda, gaganon-ganon doon sa pagbagsak siguro nun, ang nangyari nun, naputol na yung doon sa may parteng bodega, dyan sa may paltik na yan. Talagang baak talaga kagad. Talagang waldas ba ang pangyayari. Kaya ganun po ang nangyari doon sa bangka na yon. Napwersa talaga. Okay lang sana kung nakuha yun, hindi nasiraan ng makina. Nagkataon po talaga na nasiraan ng makina kung kailan pa may malakas na bagyo. Talagang inabot sila ng talagang kuha na, kamalasan kung tatawagin na yon. So yun, sana kahit na kuan, wala man yung tao ay sana matagpuan yung iba pang kasamahan. At dahil ang mga pamilya dito ay nag-alala na po sila. Ayan. Sana po dun dito sa video na to ay sana merong makakuan na kung makatagpo kayo dyan na kuan, eh, siguro po yung iba may nasumpungan na ng ibang mga taong napadpad dyan sa parteng Santa Ana, parte dyan sa may Piris, ay pakipicturan na lang daw po yung mukha para makuha nila, para ma-monitor nila kung yun na po yung mga kamag-anak nila. Ayun, yung kanilang mga mahal sa buhay.
So yun mga soyo, wala po muna tayong laot. Yan yung ating bangka, nagbago na naman ang tayo. Kahapon dito sa left side siya, ngayon sa right side naman siya. Nagbago na naman ang silig. Pabago-bago ang ating panahon ngayon. Kaya ingat-ingat po sa ating mga kababayang mangingisda dyan. Huwag po masyadong pumalayo dahil paiba-ibang ihip ng kuwan ng hangin. Paiba-ibang kuwan. Tingnan mo, habagat. Eh, dapat ngayon ay amihan na dahil September na po. Dala na po ng hangin ng bagyo kaya naging habagat. Nawawala yung hangin amihan na ngayon. Dapat amihan ngayon eh. So ayun. Tamang ko lang tayo dito mga soyo. Update lang tayo muna sa mga kaganapan dito sa ating kapaligiran. Dito tayo sa tabing dagat. Ayan, yung mga bangka rito hindi pa natatapos. At ito yung bangka na yan ay pinalakihan lalo. Lumaki na. Dating 70 bloke yata o 50 bloke. Ngayon ay 100 mahigit na yan. Yan, tungkol nga pala dun sa fiber mga soyo, ay may nagtatanong sa atin kung ilang blokehan daw yung karga nun, ang estimate. Bukas nyo malalaman mga soyo at update natin uli yon. Pasyalan uli natin yung bangka na yon para maitanong din po natin kay Boat Fiber Vlog na estimate lang muna yun mga soyo dahil ang actual talaga nun pag nangangarga na, doon natin malalaman pag nangangarga na. So ayan, samahan nyo ako mga soyo. <clears throat> Punta tayo doon sa Iris G dahil nirepair nga yung unahan. Tingnan natin kung okay na. At magpapalit daw sila ng palatik daw. Pasyalan natin. Total malapit lang naman tayo dito. Silipin na natin kung ano nang kuwan doon, balita sa Iris G. Lakad muna tayo. Siguro 3 minuto narito na tayo sa bangka na yan. Nakakalungkot naman isipin talagang mga pangyayari sa laot. Itong Iris G Masoyo, nabalitaan na nila ng may bagyo. Kaya sila ay bumaba na patabi. Eh, yung kanilang speed kasi hindi naman masyadong hirit, ay tatakbo lang yan ng 7, 8. Tapos ay inabutan pa rin talaga sila dahil sa sobrang bilis ng bagyo na nagbiglang ihip ng hangin. Kaya talagang Wala tayong kuwan talaga doon pagka naabutan ng bagyo. Ayan ang mga bangka rito. Yung isang bangka na sumadsad, ayun. Hindi pa lumaot. Ayun ang ating bangka. Ito lang. Pinisilip-silip ko lang tuwing hapon, umaga, saka gabi. Kung okay pa rin yan. Madumi na nga yan mga soyo. Tinutubuan na ng lumot sa <laughs> gilid. Mga minsan lilinisan ko yan. Papatabi ko yan dito. Ayan, ilsa na. Ayan, init naman. Ang bumanat ngayon. May namumuong bagyo na naman. Hindi maintindihan kung namumuo o mawawala. Kaya sa mga ating mga kababayan mga mangingisda, ingat-ingat na lang po. Huwag masyadong pumalayo sa tabi kasi ako na ngayon, amihan na. Iba ang panahon ngayon. Babago-bago. Paayos na pala. Ayos na. Bilis lang. Pero yung paltek hindi pa napalitan mga soyo, hindi pa ginalaw. Inuna lang itong kuan, unahan. Ayan ang magandang patungan. Talagang sure ball ang patungan. Ayan mga soyo. May kwento rin ako dito sa Iris G na to dahil nakasama tayo dito. Taong 2022. Nakasubok din tayo ng 11 to 12 feet ang alon dito. Pero walang bagyo yun mga soyo. Kayang-kaya lang ng bangka na ito. Kasi alon lang ang malakas nun. Parang style Subasco. Sa Philippine Rise din yun mga soyo nangyari. Pero nadala na ako nun.
Dalang-dala ako na <laughs> talagang hindi nga ako nun eh. Hindi ako nakatapos ng pagsama dito. Kumbaga inabot lang ako ng 14 days dito sa pagsama sa bangkang ito. Tapos may dumating na pangulong, talagang suko ako. Sumuko ako sa laot dahil isa pa doon, nagkaubusan na ng tubig, nagkaubusan na ng kuan, yung inumin. Ayun, doon ako sumuko. Talagang nagkasaida na. Nabalitaan ko nga pag uwi ko, sila umabot pa ng 26 days sa laot. Ibig sabihin, nag-adjust pa sila ng 11 days para kuan, doon sa 11 days hindi ko na kinaya. Talagang lumipat na ako sa bangkang Pangulong kay Ulupong. Shout out kay Maestro Ulupong sa Rapkit Uno. Doon ako sumama pa uwi dahil di ko na talaga kinaya. Sobrang ko na rin, kumbaga ko na rin ako ba. Nag-alala na rin ako. <laughs> Kumbaga hindi tayo sanay lumaot. <laughs> Kaya ganun. Napagdesisyonan ko na na umuwi na lang muna at doon tayo nakapag-adventure sa Rapkit sa Bangkang Pangulong. O yun, wala si Idol Romel dito kanina. Pinuntahan ko siya kanina doon sa kuan, bahay nila. Nakakwentuhan ko siya. Ayan. Baka hindi na muna sila lalaot, baka matagalan pa dahil magkano pa sila dito. Ayusin pa itong palatik na ito. Dahil natakbo nga daw po yan. Maluwag na. Pagka umalon daw ay nagalaw daw siya. Kaya ang napanood nyo naman kahapon na itong ating karpintero ay may sinadya siya sa kapitan na gano'n na lang ang gagawin para doon sa kuan, doon sa sapatos ng palatik. Dodoblehin na lang ng tali para tumibay lalo. Yan, bagbaguhan ng tali lahat yan. Yan lahat ng kuan nito mga suyo, nakapirno yan, nakapirno. Lahat ng banog-banog. Ay, mga banog-banog lahat nito ay nakapirno na siya. Tapos nakatali pa, doble siya. Doble tibay, nakapirno, nakatali pa. Kaya ayun, sa awa at tulong ng Diyos ay nung inabutan sila ng bagyo ay hindi nagkalasan ang kanilang mga banog-banog sa kapalatik. Yung nangyari lang, napunit yung kanilang kuan, yung kanilang parakyut. Kaya medyo kuan naman, nakasurvive naman. Medyo nakisama rin yung parakyut na hindi talaga totally na punit ng buo. Kung napunit ng buo yun ay pahirapan. Talagang ayun.
Ay, madali lang yan. Baka mamayang hapon ay tapos na yan yung unahan na yan. Tapos bukas naman yung palatik. Baka pagtulong-tulungan nila yung sakay na yan. Mga sakay dito sa Iris G ay pagtulong-tulungan nila yan. Kasi ay pagkawari ko ikukuha nila yan, itataas nila yan. Pero bukas, dahil wala naman tayong mai-vlog, pasensya na po tayo mga soyo dahil wala tayong laot. Inabutan talaga tayo ng season ng kuan, kalakasan. Kaya siguro next year na tayo makalaot nito sa ating munting bangka. At makalaot man tayo siguro dito lang tayo sa Panabi. So, ayan, sana matuloy yung kuan sa Panabi para makapag-adventure naman tayo sa ating munting bangka. Ayan, tuloy ko lang yan kayo i-update dito siguro bukas magtatali sila. I-chat ko lang si Romel. At pupunta ako rito. I-cover natin yung mga ginagawa nila, yung mga dapat baguhin sa mga bangka na ito. So abangan nyo bukas mga soyo yung fiber naman, doon naman tayo bukas. At doon sa mga nagtatanong doon, sasagutin natin yun bukas. I-refresh natin yung fiber na bangka, Dambuhalang Bangka. Kasi tinatanong kung ano daw po mas malaki ito o yung fiber boat. Masasagot ko po yun ngayon. Mas malaki po yun mga soyo. Kasi mas mahaba yun kaysa rito. At saka mas parang halos magkasinlapad lang, pero mas mahaba yung kaysa rito. Ayan. So hanggang dito na lang muna yung ating video. At salamat po sa mga walang sawang sumubaybay sa ating bawat video. Ayan. Tiis-tiis lang muna tayong walang laot dahil yung ating munting bangka ay maliit lang. Kaya ayun, update tayo bukas ulit dito mga soyo. Abang-abang lang kayo sa bawat video natin.
Kahit sumama siya, hindi naman siya mag-ako.
Oh, nangarga dito ng bato. Saan kasama, Paul?
Sa Yuana.
Ah, Yohana yan?
Boss, oh.
Ah, sa Yohana. Saan kasama, Paul?
Oh, sa Yuana.
Sa Yohana ka? Na. May bagyo.
Wala yan. Bagyo lang yan.
<laughs>
Sisiw yan, sisiw.
Sisiw.
Kaya yan.
Sisiw. Sisiw man kaya.
Kain yan ng bagyo.
<laughs> So, yun lang mga soyo. Hanggang dito na lang muna yung ating video. Tamang silip lang ako dito sa ating mga kaganapan dito sa ating paligid ng dagat. Ating munting bangka. So maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong walang sawang suporta. Ayan, thank you for watching. Ingat po sa ating lahat mga soyo. Bye bye po muna.